Guys, may ipapakita ako sa inyo. Ah, ito, tolya. Ang tawag dito sa Bicol, tolya. Ayan, malalaki yan, guys.
Tulya tapos kuwan, danglaw.
Oh. Ah, ayan ang laman niya. Oh. Ayan ang laman.
Danglaw.
Ayan. Mm, yan ang laman niya, guys. Oh. Masarap daw ito, guys. Oh, yummy, yummy. Guys, yan. Ang dami. Ang dami dito, oh. Mm. Sarap dito, guys, oh. Marami to. Oh, yan. Malalaki siya. Malaki man yung laman niya. Ayan, guys. Yan ang tawag dito sa Bicol Tolya. Ayan, dami yan, guys, oh. Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan. Ayan, yan ang laman na. Tandaan ninyo, yan ang laman niya. Marami. Malaki ang laman. Yan. Yan ang laman, guys. Tolya. Mm.